Para sa ating mahal na kaibigan. Unang bira. Sige!
Ang dami naman! Ang dami naman!
Naway ang iyong twenty-one daw yan, boss.
Yo! It's your boy back at it again with the motherfucking live. It's your boy. Live na ba tayo, tol? Live na ba tayo, tol? Tonight, we're gonna play. Ito yung laro na kinababaliwan ng mga <laughs> tao ngayon. Ang Grand Theft Auto five, mga kaibigan. Makikita nyo na naman ang isa na naman sa mga expedition natin. And today, we are accompanied by Baby Girl Peachy at the back as usual. Itong taong to ay na-hire bilang asset ng pulis. Undercover agent na ako. Hindi na ako businessman na walang business. Ako na si businessman na undercover.
Dok, may pag-asa pa ba?
Ah, kaibigan, wala na.
Ang akala nila, patay ka na, pero nagkamali sila.
Ah, uh, sino ka?
Di na importante kung sino ako. Ang importante ay buhay ka.
Tara na! Mamaya na kami magpapaliwanag, sumama ka muna.
Ah, uh, manager? Manager?
Bilis, bilis!
Tara, tara.
Tara!
Uh, manager? Ikaw ba to? Sino tong mga to? Saka saan nila tayo dadalhin?
Sila ang dahilan bakit ka buhay. Sila ang nagligtas sa'yo.
Uh, saan tayo pupunta?
Ako pangalan Mister Chow Feng.
Ah, Mister Peng. Ah, ano bang nangyari? Ang huli ko naaalala, nasa gulo ako eh. Paano mo ba ako nakita?
Ito yung manager. Tawag kami. Ikaw, disgrasya bata. Kara namin patay ka na eh.
Putang ina!
Itulo mo lang sa akin kung sino yung mga pangalan nun. Kami na bahala ron.
Ngayon, pwede na tayong gumanti sa kanila. Kasama sila.
Huwag ka mag-alala. Akong bahala sa kanila.